Exodus chapter eleven. In-announce ni Moses ang pagkamatay ng mga panganay. Sinabi ni Lord kay Moses, "Isang salot na lang ang ipapadala ko sa hari at sa Egypt. Pagkatapos nito, papayagan na niya kayong umalis. At di lang yon, papalayasin pa niya kayong lahat. Sabihin mo sa mga Israelites, babae man o lalaki, na humingi sa mga kapitbahay nila ng mga alahas na gold at silver." Ginawa ni Lord na respetuhin ng mga Egyptians ang mga Israelites. Hindi lang yan, tinuring pa si Moses na pinakadakilang tao sa buong Egypt. Nirespeto siya ng mga servants ng hari at ng mga Egyptians. Sinabi ni Moses sa hari, "Ito ang sinasabi ni Lord. Pagdating ng hating gabi, lilibot ako sa Egypt at mamamatay ang lahat ng panganay na lalaki. Mula sa anak na tagapagmana ng trono ng hari hanggang sa panganay na anak ng babaeng alipin na tagagiling ng trigo. Mamamatay pati unang anak ng mga hayop. Maririnig ang malakas na pag-iyak sa buong Egypt na di pa nangyari at never nang mangyayari. Pero sa mga Israelites, tao man o alagang hayop, walang asong tatahol para malaman niyong ako si Lord ang naglalagay ng pagkakaiba ng mga Egyptians at mga Israelites. Lalapit at luluhod sa akin ang lahat ng mga servants mo at sasabihin nila, umalis ka na at ang lahat ng mga taong sumusunod sa iyo. Pagkatapos nun, aalis na ako." At galit na galit na umalis sa harapan ng hari si Moses. Tapos, sinabi ni Lord kay Moses, "Hindi makikinig sa iyo ang hari para makagawa pa ako ng maraming himala sa Egypt." Ginawa nina Moses at Aaron ang lahat ng mga himalang ito sa harap ng hari. Pero ginawang matigas ni Lord ang ulo ng hari, kaya hindi pa rin nito pinayagan ang mga Israelites na umalis sa lupain ng Egypt.